Bata sa Caloocan City patay matapos matuklaw ng ahas habang natutulog. Si Bel Custodio sa detalye.
Diyos ko! Diyos ko! Patay na si Jay!
Ito ang ahas na tumuklaw at nakapatay umano sa pitong taong gulang na lalaki sa Bagong Silang, Caloocan City noong Miyerkules. Grade two student at pangatlo sa limang magkakapatid ang masiyahing bata na si James Abar-Abar. Ang batang nagbibigay saya sa kanyang pamilya, ngayon ay hinagpis at pagdadalamhati na ang dala matapos ang kanyang pagpanaw. Ayon sa ina ng biktima, natutulog sa lapag ang kanyang mga anak bandang alas diyes ng umaga. Nang makita niya ang ahas, dali-dali niyang ginising at pinalabas ng bahay ang kanyang mga anak. Pero ang hindi alam ng inang si Zarina na si James natuklaw na pala.
Kanina ko pa nakikita yan eh, ahas pala yan.
Ilang minuto pa ang lumipas, may iniinda na sa katawan ng anak niya. Sumasakit ang tiyan nito na inakala lang nila na dahil lamang sa gutom.
Tapos ito si James humiga. Sabi niya, "Mang, sakit ng tiyan ko." Sabi, tapos sabi niya, "Ayoko makumain. Ma, gusto ko tubig, tubig." E di binigyan ko siya tubig. Tapos nung pagkabigay ko sa kanya ng tubig, isinuka niya.
Hindi raw tinigilan ng bata ang pag-inom ng tubig kahit lagi na niya itong isinusuka. Giniginaw at nanginginig na rin daw ang biktima kahit tanghaling tapat. Dahil dito, lubos nang nag-alala ang kanyang ina, kaya dinala na nila ang bata sa pagamutan.
Nung nagtataka ako sa anak ko, pag kinakarga ko yan, nabibaby-baby ko pa siya. Nung time na binubuhat ko siya, nung pinapasan ko siya, hindi ko na siya mabuhat. Tapos
Kaya naman, nagpatulong na si Zarina para mapasan niya ang anak. Patuloy pa rin daw ang pagbulwak ng tubig mula sa bibig at maging sa ilong ng bata. Sumakay ang mag-ina sa tricycle, pero dito na aniya nawala ng pulso at hininga ang anak. Pasado alas dos ng hapon sa parehong araw, idineklarang dead on arrival ang batang si James dahil sa dehydration. Nang ibuburol na ang katawan ng bata, dito na nila napansin ang bakas ng tuklaw ng ahas sa kamay ng labi ng bata na posible umanong dahilan ng biglaang pagkamatay ng bata.
Sobrang sakit po kasi tatay po ako na ano, naghanap buhay ako para sa kanila. Tapos uuwi ako ganun. Hindi na kumpleto yung pamilya ko.
Nahuli na rin ang ahas na bumulabog pa umano sa kalapit na bahay. May paalala naman ng barangay, lalo na sa mga nakatira malapit sa ilog, katulad ng pamilya ng biktima.
Lagi namin na pinapaalala sa kanila na tuwing tulad yan, tumataas ang ilog, hindi maiiwasan, may umaahon na mga ganyan. Uh, unang-unang gawin nila is tumawag sa amin, sa barangay, para kami ang kukuha kung may sakaling may nakita silang mga ganyang ahas. I-check namin kung ano yung kalagayan ng mga nakatira, kung may kailangang i-alis muna sila, i-alis muna po namin sila doon sa bahay.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.